Magandang matanong na, ang isa sa mga advokasya mo ay yung pagkontrol sa presyo ng mga bilihin at serbisyo. Siguro unahin natin yung presyo ng bigas, Attorney Luke, no? <laughs> Kasi ito mainit na mainit ngayon at nagdeklara na po ang pamahalaan ng food security emergency.
Oo nga eh.
Sa inyo bang palagay, ito pa ang solusyon sa problema ng bigas na paulit-ulit nating nararanasan?
Oo, okay naman yung deklarasyon na food security emergency kasi it really also reflects kung ano talaga ang kinakaharap nating krisis, no? Talagang hindi na natin napapakain ang ating sarili. Dahil ang ating agrikultura ay pinabayaan sa matagal na panahon ng ating gobyerno. Ang lupa na yan sana ang gagamitin ng mga magsasaka ay ginagamit sa mga real estate projects na hindi productive at hindi tayo nakakagawa ng ating mga bigas, ng ating mga gulay at mga pangangailangan ng ordinaryong Pilipino. So sa ating pagdeklara ng food security emergency, importanteng balikan ang suporta sa agrikultura at suporta sa mga magsasaka.
Ayun.
Ano po ang pinakamabilis na paraan na nakikita ninyo, Attorney Luke, para mapababa natin ang presyo ng bigas nang hindi nalulugi ang gobyerno? Kasi yung mga measure na ginawa ngayon ng gobyerno, magbebenta tayo ng bigas galing sa NFA, pero palugi dahil kailangan mababa ang presyo ng bigas.
Alam nyo, hindi naman malulugi ang gobyerno dahil yan ay napakalaki naman ng tax na kanilang kinukuha sa taong bayan na kinakarga ng ordinaryong mamamayan. Hindi naman ng mga bilyonaryo at saka mga negosyante, 12% VAT, excise tax, eh, ordinaryong Juan ang kumakarga niyan. Ano ba namang dapat ang gobyerno ay magbalik doon sa bilyong-bilyon na pondo? At kailangan niyang isubsidize talaga ang pagkain. Alam naman hindi tayo kumain yan. Di ba? Ano nang silbi ng gobyerno kung hindi siya nagsisilbi sa taong bayan? Ano, magbibigay na lang siya ng ayuda sa tuwing eleksyon. So, importante rin yan na mag-subsidy ang gobyerno sa cost ng food. Pero at the same time, kailangan isipin ng gobyerno na long term ang solusyon sa problemang to. It cannot be short term, it cannot be importation. Kailangan long term. Importanteng balikan natin ang pundasyon dapat ng isang modern society. Ang pundasyon ng isang modern society ay dapat ito'y nakatungtong unang-una na sa produksyon sa agrikultura. Pag wala kang ganon, dahil ang agrikultura mo ay pinababayaan mo at ang mga magsasaka mo ay ginugutom mo, ay wala na talaga makikitang magandang ekonomiya o magandang bansa ang makikita. Wala ka na makikitang ganon.
Pwede naman daw gayahin ng Singapore na import lang ng import na pagkain.
Eh wala namang agricultural land area yun.
Ay, pwede. <laughs> Ganun ba?
Liit nun eh. Joel eh. Pero ang Pilipinas ay isang agricultural country na mataba ang mga taniman, Kumpara mo halimbawa sa mga bansa tulad ng Australia, dito tumutubo eh ang mga binhi.
<laughs>
Kailangan mo lang talaga suportahan.
Attorney, isa po sa balita ngayon, kahapon pa actually. Sabi nyo kanina, suporta sa mga magsasaka. Di ba sinusuportahan naman ng irigasyon? Kaya lang may nababalitaan tayo na may mga proyekto ngayon na hindi pa rin po natatapos mula pa nung nakalipas sa administrasyon. At sabi ng COA, ay may mga pagkakamali dito. Siyempre yung mga nagpapatakbo tungkol sa irigasyon at saka yung mga kontraktor na kinuha nila. Kaya nai-stall daw na nadidelay po mga 2 billion pesos na po ang halaga ng irrigation project na yan.
Irrigation projects.
Oo, kasi ang problema sa Pilipinas, alam mo, kabit-kabit yan eh.
Attorney.
Dahil hindi tayo isang ekonomiya nakatungtong sa produksyon. Ang ating agrikultura na dapat yan ang pinaka-basic na productive activity na ginagawa natin sa ating lipunan at hindi tayo lumilikha ng ating mga pangangailangan. Saan ngayon nagre-rely ang ating mga elite, yung mga mayayaman, para magkaroon sila ng wealth accumulation? Saan sila nag-accumulate ng wealth? Nag-accumulate sila ng wealth kasi walang produksyon, ang ekonomiya mo ay bagsak. Nag-accumulate sila ng yaman sa pamamagitan ng direktang pangungurap ng pondo ng bayan. So, ang effect din yan, dahil ang korupsyon ay isang naging normal at ordinaryong wealth accumulation ng ating mga elite, ang effect din yan, lalong bubulusok ang produksyon mo tulad niyan, niyang irigasyon na dapat yan nagbuboost ng produksyon sa bigas, produksyon sa ating mga agricultural products. Eh talagang ang main purpose niyan ay hindi para i-boost ang production, ang main purpose niyan ay i-boost ang koleksyon ng mga kurap nating mga opisyal sa gobyerno.
Okay, sa ano tayo? Sa petrolyo, attorney, lahat tayo apektado dito, ha? Pati sektor ng transportasyon, pati sakahan dahil may mga makinaryang gumagana dyan, ano ha? Ano ang pwede nyong maipanukala kung kayo magiging senador para po itong pagtaas ng presyo na ito, eh, kahit papano po maabata natin, attorney?
Ito yung isang industriya na hindi pwedeng iiwan sa merkado eh.
Mm-hmm.
Nung nagkaroon tayo ng oil deregulation law, ang promise ng deregulation na yan ay hayaan natin magkaroon ng kompetisyon kasi ang kompetisyon magpapababa ng presyo ng langis. Eh, baliktad naman ang nangyari. Sirit ng sirit ang presyo ng langis. Talagang ang industriya niya na yan ay invested with public interest. It cannot be but should but regulated. Kasi pagka hindi mo na-regulate yan, kabit-kabit ang mga problemang mga malilikha niyan. Di ba? Pag tumaas ang petrolyo, pag tumaas ang langis, tataas ang presyo, tataas ang cost of production, talagang bubulusok ang ekonomiya, bubulusok ang kabuhayan. So dapat ang gobyerno nire-regulate niya yung oil industry. Parang tulad nung nangyayari nung panahon, 'di ba? Nung 1990s lang naman talaga ang oil deregulation law at never, never yan nag-deliver ng promise Na ang ating langis ay bababa.
Ang pangunahing dahilan, Attorney Luke, kung bakit nilagay natin sa deregulasyon itong presyo ng langis dahil nabaon ho tayo sa utang
Lahat yan sumisirit parate.
Sa OPSF.
doon sa OPSF, yung Oil Price Stabilization Fund. Eh baka pagka binalik natin sila sa regulasyon, mabaon tayo sa utang, 16 na trilyon na po utang natin, Attorney Luke.
Ayun. Higop muna ng kape, attorney.
Hindi naman ang utang naman ay
<laughs>
Opo.
hindi yan, alam mo, hindi yan factor ang mga subsidiya o regulasyon. Ang pagtaas ng ating utang ay galing mismo sa pagliliberalize natin ng ating ekonomiya. 'Di ba? Hindi naman na bawasan ang ating mga utang dahil hindi tayo nagre-regulate. Nung nag-liberalize tayo ng ating ekonomiya, naging trillion-trillion na yung ating utang. 16 trillion na yung ating utang, di ba? So there is no connection between regulation and yung pag-sirit o paglaki ng ating utang. In the meantime, there is a correlation between the regulation and poverty.
Mm-hmm. Ayun.
Di ba?
Attorney.
So ang gusto ninyo, repeal ng oil deregulation law totally?
Mm.
Yes, we should. The state should control that industry.
Opo.
Again, it is invested with public interest.
Mm.
Kapag invested with public interest, ano na lang role ng gobyerno?
Mm.
Di ba?
So habang hindi pa nangyayari ito at tayo po ay tinatamaan nitong pagtaas ng presyo, may mga nagsasabing alisin na muna natin yung mga tax na involved dyan sa presyo na yan, excise tax, attorney.
Excise tax, yes.
Yan, mga immediate na kuwan yan, immediate na measures, di ba? Immediate na measure na alisin yung excise tax. Bakit pa pagkakakitaan ng gobyerno mismo ang pagsirit ng presyo ng mga bilihin na importante sa atin, 'di ba? So, pwede mo namang isuspend ang pinakamababa diyan, 'di ba? Isuspend ang koleksyon.
Mm-hmm.
Pero at the same time, ang mga long term diyan ay bakit mo naman itatax ang consumption? Dito ang problema sa ating bansa eh. Ang konsumo ang tinatax eh. Hindi yung kita, hindi yung profit. 'Di ba? Eh, dapat naman under the Constitution, we should evolve a progressive system of taxation. Ibig sabihin ng progressive system of taxation, kung sinong mas mayaman, dapat mas marami siyang binabayarang tax. Eh ating taxation dito regressive eh. Ang tinatax yung binibili, hindi yung kita. Dapat kita ang ating i-tax.
Mm.
Okay.
Dapat merong wealth tax, in fact, na ini-impose.
Attorney, sa issue naman po ng singil sa kuryente, ang isa sa advokasya po ninyo ay buwagin, alisin ang EPIRA law. Hindi ba meron o meron lang kayong gustong i-tweak or amyendahan sa portion ng EPIRA law para maging epektibo po yung batas, mapababa ang presyo ng kuryente sa bansa?
Nako, parehas yan sa Sa oil industry natin, yung power industry natin, ang promise ng privatization at deregulation dyan ay mapababa ang presyo ng kuryente dahil ang idea is ang kompetisyon ay papasok pagdating sa paglikha ng kuryente sa generation side, di ba? At saka sa distribution side. Pero baliktad ang naging effect dahil yan ay natural monopoly. Yan ang mga tawag nating natural monopoly. How can you introduce competition as being the solution to prices sa isang industriya na mga natural monopoly? Pagka merong mga power producer dyan, wala namang ibang napagbibilhan kundi sila. Tapos nagkakaroon pa ng kontsabahan ang power distribution or distributor at saka yung power generator kung saan binibili sa sarili ang pinoproduce na kuryente tapos pinapasa ang presyo na minamanipulate doon sa mga consumer. Again, we should regulate that industry because it is a natural monopoly and prices are subject to manipulation. Paano mo naman hindi i-regulate yan?
Pero di ba may papel pa rin po ang EPIRA, ay ang ERC para sa regulasyon po ng presyo? Kaya kailangan mo mag-apply para mag-rate hike ka and they can deny it kung wala kang basis to increase the price.
Ibig sabihin, may regulation, andyan na raw ang regulation na sa pamamagitan ng Energy Regulatory Commission.
Yes. Yes.
Ako'y nag-appear sa ERC, ano, and our problem with that institution or with that office is what we call yung regulatory capture. Ang ibig sabihin ng <laughs> regulatory capture, nakaka-capture siya ng nire-regulate niya.
Ano pa ibig sabihin nun?
Na-impluwensyahan na.
O, na-impluwensyahan at kung ano yung parang considerations na binibigay doon sa regulated, eh binibigay lang ng binibigay.
Aha. Oo.
So regulation under the EPIRA, tapos kahit na may ERC, is a pipe dream.
Okay, wala pa tayong rate reset hanggang ngayon, attorney.
Ay, meron naman yan every so and so years na kailangan nilang mag-justify ng kanilang mga presyo ng kuryente.
Oh. Kaya may Kaya may mga over recovery, may mga refund-refund.
Yes, may mga ganyan, mga refund, may mga ganun eh.
Oo.
How can you have that
Oo.
Nagre-refund naman daw po.
kapag nagkaroon ng effective ang regulation? Bakit merong overcharging?